Oh, Atas syah kita kebaik baik. Lah, ikut bas. Tak kira aku Mau nana aku sayo kai bigan. San bakar duman. Tingnan mo lang Lah, baikkan. Toto talaga. Mereka pengarian bilang nak wala. Ayo sama kat tu ni para jana wala. Palapit tayo Ni man sama kita satin. Kasi nagana tayo naga uh, nagbarikit po tayo ng kadi ang haba ng bangkaw mga kadulo ang haba. at saka may itak pa <silence>

hindi lang natin siya kukulatin baka tayo matatamaan yan Ini sakit kebayu, ini sakit. Uh, la, uh, la, la. Uh, Batai, lagi kol-kol. Uh, Ada makan, dan, ini tiparang macam adil. Tak siapa kita kebayu baik. Nah, kita dah siap. Tak kira lukun lah. Nah, ini yang maha dew. Una yun una. Barang ini nak perluan yang sigau nanti balap. Baca kau, kebayu bukti kebayu. Baca kau. Orang-orangnya tiada, para orang-orang sekar, ina boleh tak tarung dulu dalam leternya, leternya Sabinya. palang pun itu lagi nanti. parang pinok pinok pinok. Okay, bakal Baka siya lang po nakikita kasi Bye! <tong> Uy! Uy! Pwede ko oi Uy! Uy! Uy. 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 Sinakisa ka! Huwag na makasabukid! Ya, Delikado ya. kayo dali! Pagris Bukit Kapitaon ako ang mga tikbalang Mga wild dog nganihurot sa mga pamilya laka. Kaya manimalus ko Ganun ba? Kasi yun po yung hinahanap ko Kasi may nag-request sa akin sa akin Dito sa bundok na ito Bakit nang isa ka lang dito? Nang ako Dahil ayaw kong may masaktan Ayaw laka. kong may taong madamay Bay, relax na ba Hindi ako kalaban bay Sino pangalan mo? Ako si Rami na ipang... dito sa bundok at hinahanap ko yung mga wild dog at mga tikbalang Dahil sila ang umuubo sa mga kasamahan ko at mga pamilya ko. Ganon ba? Ganon ba? Ay, hindi ako kaway kaibigan. Ako pala si Mangkiting kasi po uh, mayroong residente dito baka kasamahan niyo. Nag-request sa akin dito na i-explore ko ito, yung bundok nito. Kasi hinahabol ko at hinahanap ko yung kung ano talaga yung katotoo, yung tikbalang na at saka mga wild dog na maraming uh, pinatay dito at nawala yung mga iba, ibang, ibang mga tao dito kaya totoo pala yung sinasabi sa mga residente dito kaya ikaw lang po nag isa dito wala mag isa dito kasi ba ayaw kong may madamay ng mga tao ang um, bahit mo pala ako si Mangkiting tapos bakit ano sino yung ano mo ni kau wild well, dog yun wild well, dog akala ko tikbalang kasi may boses ng tikbalang dinig mo oo dinig ko dun akala ko nga Balang yung Ah, oh, yun pala, Weildug. pala. Weildug. Oh, may dog, may aso din na boses yun na ano ko nakita akala ko yung hinahabol mo. Kaya kaniyan lang ako suna, sumusunod sa iyo. lang. Kaya sinusundan ko habang nakita ko yung may hawak kanang bangkaw, sinusundan kita. At yun, mayroon kang binangkaw. So ganito kaibigan. Ah, uh, uh, ram, ram ato, no? Ram, ang kasama ang pangalan mo? Oh, wag wag ka nang magalit. Ato na. Uh, bakit nakikita mo ba? Oo, kita ko sila. Ah, may kapangyarihan, may kakayahan kang makikita yung mga elemento, mga ibang nilalang dito? Meron. Oh, meron, meron akong Meron kang third Oo, oh, meron akong third at meron akong mga kaibigang inkanto dito. Ay, may kaibigang ka, inkanto? Ano? Hindi yan masamang inkanto? Hindi. Mga mababait yan sila. Mga bakit ba ano ba yung bakit nakalabas ba yung mga tikbalang at saka yung mga wild dog? Anong sabi sa mayroon bang sinasabi po yung mga kaibigan mong kanto? Mayroon. Mayroon ano ba yung sabi niya? Lumabas sila para magtingin ng mga tao ulit. Oh my god. Kaya kaya kami nandito. Bay, mayroon lagi kaya magtagalog bay. sak sa, sa pila niya nang abyan ko? Ay, may abyan ka pala. May may umuuto sa iyo? Meron umuuto sa akin. Ah, tapos yun, may may sumusunod sa iyo. Tapos yun ang sundin mo yung sinasalita. Oh, meron. Ah, kung ano? Ang grabe ka naman. May abyan ka pala. Kaya pala hindi ka natatakot. Kaya pala nanggisa ka lang dito sa bundok na ito. Ano, malayo ba dito yung mga engkanto? May mga ano ba sila? May yung tikbalang may lagusan or bakit nakalabas sila? Malayo pang lagusan nila dito? Malayo pang lagusan nila dito? Oh my god. So sa so mga ano mo, sa mga kaibigan mo, malayo malayo din. Malayo ba? Ano bang kahit ano ba, te mailhan? May malaking puno ba or baliti ba? Oh my god. Ang Baliti. 'Yan ang sa mga kaibigan mong engkanto. Yun ang sana, sa, ano, sa tikbala, hindi mo, hindi po maalam. pa maalam, kano pa, naghanap pa ka, naghanap mo pa, hinahanap mo pa. Meron akong nakita dito, pero, ba, ganun ba, nasan ba? Diyan. Diyan? Hmm? Dito sa paligid ko, dito, dito, mayroon ba, mayroon ba kang nakita sa dito sa paligid ko? Meron. Mayroon? Ano yan, mga Hindi. Masama yan. Masama yan? Nasaan ba banda? Habulin mo. Kunin mo yung bangkaw mo. Bangkawin natin. Pwede ka sa bra, uh, sa ram. Pwede ba ka sasama sa akin kapag mag-explore ko magisa. isa Pwede. Tutulungan kita na ano. Uh, tutulungan kita na ubusin po natin yung mga mga nilang mga masamang nilang. Kapag mayroon ako sama, hindi kita isasama. Ayos ba sa'yo? kapag mag-isa ako kapag araw ganito Ah uh, wala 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 akong kasama pwede kita sa, ano saan ba saan ba yung bahay mo diyan yung bahay ko sa bilang bundok bilang bundok yung may malaking kahoy ha malaking kahoy o? yung bahay mo malaking nasa malaking kahoy Oo, nandiyan sa hindi ba yung... hindi kagaya sa amin yung may bubong hindi malaking kahoy lang ang tinitirhan ko so ganun pa ganun ba may kakayahan kang mawala meron Okay. Buti buti hindi mo ko tinuloyan Alam mo ba kung ano ang ano mga ugali sa mga tao? Ang iba alam ko, ang iba hindi. Kapag hindi, ayun mga sama. Yun ang sama. Okay. Buti hindi mo ako tinuloyan oh. So salamat sa iyo Ram. Nga akala ko dito sa gubat nito, akala ko walang tao kasi yun lang po ang sabi sa ibang residente dito kaya yung una yung una kong explore nakita na kita yung ganyan yung suot mo at saka may itak kaya sinusundan ko habang paakit ako ng taas ik ikaw din para din may hinahabol at ninahanap at saka pagkatapos nalubat yung cellphone ko at umuwi ako akala ko hindi na ako makauwi dahil naabutan po ako ng dilim so to Ram uh, na ba yung Nasa mangil na lang sa likuran ko. Wala na? Wala na. Tinugis na ng kaibigan ko. Uy. Marami ka pala ng kaibigan dito. Ganun ba? Sige, sige. So Ganito ram. Saan ba tayo magkikita? Kapag uh, kailangan kita. Punta mo yung malaking puno doon. Malaking puno? Anong, Anong Ano, tumilhan? Kita, merong... Puno dyan. Malaking puno diyan. Malaking puno. Sa kabilang bundok. Oh, sa bundok. Diyan lang lagi 'tong puno 'yan. <laughs> 'yung mga kasama mo. Sabihan mo lang na may kaibigan ka ng tao din, kusa tulad mo. Oh, dahil nandito sila na, na Alam nila na nano na, na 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 ang boses mo. Ah. Uh, pwede ba ako Pwede ba na ako sila makita kahit hindi magkita sa camera? Pwede. Pwede. ano lang hawakan mo lang yung kamay hawak lang ako sa ano hawak lang ako sa iyo para makita kong mga kaibigan mo uh, paano sa camera sabihan mo nga kung kung pwede ba sila mong sa camera uh, hindi sila pwede sa camera dahil makakuan kuan sila hindi sila papayag hindi sila papayag uh. so aksi uh, ako lang po ang gusto makita sa camera kung ano po yung mga itsura nila ano ba kat wala dapat din. Ano? ba yung mga uh, ano lang hindi lang ako mag hindi ko lang sila gusto makita. At, ano lang ikwento mo lang kung anong itsura nila. Oh. Sige, anong itsura nila? Ikwento mo lang. Kasi para rin ako natatakot. Hindi sila katulad natin. Iba sila. Iba. Mga pangit mang mukha nila. Oo, oh, mga pangit. Pero mababait yung iba. Oo, oh, mababait naman. Ay yung ano, yung kay mga masama. Magano din yung mga mukha nila. Din sila. Pero yung mga ano, yung yung tugis yung tikbalang ano ba yun? Ah, uh, ano ba tikbalang ano ba? Kasi, kasi nadinig ko sa kwento na yun. Ang katunga nila Ikabayo at, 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 tapos yung ano yung ganyan Ta parang tao. Oh. Pero bakit ba sila ano? Bakit ba sila masama? Eh, kasi wala ibang Ganun ba? Ah, oh, sige sige. Uh, ano lang muna yung sundang, baka sobrang tulis oh. Uh. Akala ko ay masama ka. Ayan. So, anito, Ram, maraming salamat po na nakilala kita at meron na akong uh, kasama na mag-isa uh, kapag araw. Kapag mayroon akong kasama, mga kadol, ka hindi ko ayang disasturbuhin dahil malayo ko yung natira niya ay puno no? isang malaking puno daw yung titira niya iwan ko kung ano ba baliti ba o ano ba no? so kapag gabi uh, pag may kasama ko hindi ko siyang isasama no? kapag gabi na uh, wala akong kasama siya ang sasamahin ko no? so kasi po ay banggitan po ng banggitan uh, ram na siya si ram na banggitan dito sa gubat nito na inaabol yun, po yung mga niya lang ng no, mga masamang niya lang so marami marami salamat po mo. so ganito ram ah uh, uh, uwi na po uh, uwi na sana ako uwi na ako muna na ako sa iyo kaibigan saan ba ka duman tingnan mo lang lah oh my god totoo talaga may kapangyarihan biling nawala my goodness so mga kadul uwi na ako no bigyan ko sa nawala na ako uh, parang naglahon kaya ganun lang so akala ko ay masama siya no dahil uh, hindi ko lang ano ba nispeak na mabait pala siya at uh, at isa din siyang naghabol sa mga masamang uh, samang nilalang so yun mga kadul na din ako uh, nagingat ingat lang po tayo so sana po mga kadulisir ko na itong di